Meron din po namang nagki-criticize na napakarami na raw entertainer sa Senado. Ano po yung sinasabi niyo kapag gano'n?
Ah, kasi po talagang ah, that's their vote eh. Kaya hindi po ako nakikialam sa ganun. Ang boto po ay personal sa isang tao. Ah, sana lang maalala nila na bi- ang isang entertainer po ay wala namang pagbabawal na mag-elevate. At ako po ay nag-aral at nagsilbi po sa PAGCOR for six years. So from the administrative uh, to the political and to the legal, marami na rin po akong napag-aralan.
Tsaka wala pang singer doon, puro action stars.
Ay, hindi, sa, sa totoo lang po, u- po, puro sa music naman ako, in fact, hindi ko po tinuturing ang sarili ko bilang artista. Pero ganun po pinagsasama-sama sa utak ng tao kaming mga entertainer. Pero ako po ay songwriter. More than anything, I am a songwriter.